thirty-one years ago noong edad ko ay eighteen years old, my first met Brad Eli Soriano sa T V. Natatandaan ko pa po ang programang Bible Exposition, Itanong Mo kay Soriano at ang Dating Daan T V program. Isa po akong Katoliko noon, then that time nakapisan po ako sa aking tiyahin. At kaming mga pinsan kong lalaki ang magkakasama sa isang kwarto, pero bago kami matulog noon nagbubukas kami ng T V at nanonood gabi-gabi ng mga programa ni Brad Eli. Nakakatuwa lang po dahil pampatulog daw po bigkas ng mga pinsan ko. Ako naman po minsan napapatutok ako lalo kapag sa Bible Expo na maraming nagtatanong na kababayan kay Brad Eli at mga manunod. Simple akong napapahanga noon at marami-rami din ang aking nalaman patungkol sa mga sites sa Biblia na sa kanya ko lang naririnig. At lumipas ang mga ilang taon pa habang nasa kalayawan pa ako ng pagiging kabataan ko, naging baon ko ang mga naririnig kong pangangaral ni Brad Eli na galing sa Biblia. Sa paglipas pa ng ilang taon noon ay naging born again naman ako, naging youth music ministry sa J I L, ang hawak ko po ay gitara. That time po kasi ay may banda po kami ng mga barkada ko kaya hinikayat kaming sumali sa music ministry at naging born again. Nalaman ko po ang turo nila sa una po, okay po kasi sa mga teksto nila at sites na galing sa Biblia at mga ilang paliwanag, pero sa nararamdaman ko hinahanap ko na marinig ko yung mga pangangaral ni Brad Eli Soriano na napapanood ko sa kanyang programa na hindi ko naririnig sa aming pastor malayong malayo. At malaki ang kaibahan sa pangangaral. Nasa edad dalawampu't isang year old na po ako noon, lagi ko pong binibuild up si Brad Eli sa mga kamember ko sa Born Again, kahit sa pastor namin ang sabi ko, kilala niyo ba si Brad Eli Soriano? Ang sabi naman niya, kilala namin siya, magaling sa Biblia, kabisado lahat at nag-aral ng labis. Nagulat ako at nasabi ko, hindi niyo ba siya kayang i-debate about sa aral ninyo na galing sa Biblia? Ang sagot ng pastor sa akin, ganito, di namin siya kayang talunin dahil sobrang matalino at kabisado ang Biblia. Natatawa kong sinabi sa pastor namin at lakas loob na nasabi na kung alam ni Brad Eli Soriano ang lahat ng nilalaman sa Biblia. Eh bakit di na lang tayo umanib sa dating daan? Dot yan po kasi ang alam ko dati na pangalan ng relihiyon ni Brad Eli noon. Dot ang totoo, pangalan lang pala sa programa sa T V. Ang totoong pangalan ng relihiyon ay ang Iglesia ng Diyos o sa kilalang Members Church of God International o M C G I na ngayon. Lumipas pa ang maraming taon, umalis ako sa pagka-born again na akala ko makakagpabago ng buhay ko, nagkakamali pala ako, bumalik ulit ako sa pagiging Katoliko ko at mas lumabis pa sa mga kalayawan at mga bisyo. Nagkaasawa ako at nagkaanak, madalas ako mapadaan sa mga lokal ng ang dating daan, parang lagi kong nararamdaman sa puso ko na ito talaga ang totoo na relihiyon kasi that time naghahanap talaga ako ng totoo na hindi ko nakita sa Katoliko at born again. Nagpatuloy na lumipas ang ilang taon sa edad kong apat na po at sa daming pagsubok na dinanas ko at mga samot-saring pighati at kalayawan. Awa ng Diyos na imbitahan ako ng kapatid ng asawa ko sa Live Expo ni Brad Eli, maraming tao at sa natatandaan ko po sa Cainta ginanap ang Bible Expo. Masaya ako sa pagdalo kasama ng aking asawa at sa wakas narinig ko na naman ang pangangaral ni Brad Eli Soriano. Doon nagpatuloy kami sa pakikinig ng Bible study at pati mga video niya sa YouTube.
Sa paganyaya ng ate ng asawa ko muli akong nakaramdam ng pagnanasa sa aking puso pero napipigilan pa ako ng aking mga gawang mali at mga bisyo. At nagpatuloy hangang unang nagpadoktrina ang aking may bahay sa mga panahon na iyon. Marami pong humadlang sa akin sa paghikayat ng aking asawa at kanyang kapatid, madalas pa na nag-aaway kaming mag-asawa at pinipigilan ko pa siya sa pagdalo ng doktrina. Sa kadahilanang mabisyo pa ako noong time na iyon na pumipigil sa akin, pero matagal ko na pong hinahangaan ay Brad Eli at lalo sa mga pangangaral niya na totoo. Pero sa huli na nagpa din ang pagtawag sa akin ng Diyos at milyong salamat sa Diyos may isang araw noon tatlong session ang na-make up ko para lang makahabol sa asawa ko sa araw ng pagbabautismo. Awa ng Diyos sabay kaming nabautismuhan sa Apalit, mga nasa kulang-kulang dalawang libo kaming nagbautismo noon. Hindi ko ma-explain ang pakiramdam noong araw na iyon ang natatandaan ko, grabeng pagsisisi at sobrang pagluha lalo habang kami nananalangin. Hindi ko ramdam ang puyat at gutom basta kakaibang kaligayahan na sabi ko. Eto na ang hinahanap ko at kasabay na din ang nawala na ang lahat ng mga bisyo at kalayawan ko, kahit inusig ako pa ng mga kaibigan at kamag-anak hindi po ako nagpatinag noon. Sa awat tulong ng Diyos apat na taon na kami sa iglesia ng asawa ko ngayon. Sa kabila ng maraming pagsubok at pighati, salamat sa Diyos at nagpapatuloy na lumalakad at nagtitiwala sa magagawa ng Diyos. Proud M C G I. Paibig.